Okay, welcome back po mga kababayan. Gaano nga kaya katiyak yung mga balitang lumabas kahapon na pipirmahan na daw po ng presidente itong ratified bill sa August 12, alas 2 ng hapon. Marami pong interview lumabas kahapon kasama dito si Chairman ng COMELEC, Garcia, at ipakikita ko po yan sa inyo tapos magbibigay po ulit tayo, mag-a-analyze ulit tayo. Sa ganun eh makikita natin or yung mga posibleng mangyari sa susunod kung talagang mapipirmahan na nga ito. Tapusin po ninyo yung video ah. Okay, tuloy-tuloy na po tayo. Ipi-play ko po yung mga video ng balita tapos magbibigay tayo ng opinion dito. Ito po yung unang mga sinabi ni Chairman Garcia.
Ng ating Pangulo ang batas na mag-re-reset to postpone ng barangay at SK elections at mag-fix ng termino ng barangay at SK na mula 3 taon papunta sa 4 na taon. So kung magkaganon, malamang mula ngayon parang maliwanag na maliwanag na na sadyang hindi matutuloy ang halalan natin para sa December 1. Kahit pa nga po na
Okay. Pipirmahan. Ayan. Sabi ni Chairman Garcia ng COMELEC, pipirmahan po. Pipirmahan na ng presidente sa August 12 ang ratified bill. Yung panukalang batas nga na SB number 2816, ang nilalaman po nito ay yung pag-postpone na dapat ay sa December 1 ay gagawin na pong November 2. Kasama ng termino dito, ang magiging termino po ay 4 years, 3 term at sa SK ay isang term. 4 years lamang po at binanggit niya dyan na sinabi niya mismo na mukhang maliwanag, no? Sabi niya, mukhang maliwanag na po na hindi na matutuloy sa December 1. Kasi pag pinirmahan na nga yan, yung panukalang batas na pinasa ng Kongreso at Senado, ratified po yan, eh, automatically magiging ganap na po yan na batas. Tutuloy ko po muna ang balita.
Roon ng batas, mapirmahan ng Pangulo, itutuloy pa rin ng COMELEC ang paghahanda sapagkat tatandaan ng lahat, katulad na nangyari noong nakaraan, meron pa rin pumunta sa Korte Suprema upang questionin ang legalidad ng batas na yan.
Okay, kung di ako nagkakamali,
Stop muna natin doon.
Kumpirmahan daw. Malinaw din sinabi dito ni Chairman Garcia na tuloy-tuloy pa rin yung kanilang paghahanda dito. Yung voters registration na kasalukuyan pong tumatakbo ngayon, di ba, yung August 1 to 10, tuloy-tuloy po yan. Baka hindi pa po kayo <laughs> nakapagparehistro, magparehistro na po kayo at sa mga kabataan dyan. Okay, tuloy natin. No? So, sinabi niya, nabanggit niya dito na meron pong magpipetisyon. Alam niyo na po kung sino yan. No, mamaya, sa dulo, pagkatapos nito mga balita, magbibigay tayo ng analyze dyan. Hintayin nyo ha.
August 14 na pinaka-deadline. So hintayin na lamang po natin kung ano po ang magiging aksyon ng Pangulo patungkol po dito sa bill niya.
Nagsimula
Wala po namang sinasabi
Stop muna doon. Ito nga sinabi ng spokesperson ng Malacanang, si Ma'am Claire Castro. Ang deadline ay August 14. So tumama tayo doon. Kasi sabi natin sa araw na matanggap nga itong ratified bill na to noong July 15. Kaya sinabi natin sa ating mga previous content na maglalapse yan August 15. O, so sila po ang nagsabi na ang deadline ay August 14 pa nga eh. Kasi sabi natin August 15. So tama nga naman. Pag nag-15 kasi nga, eh, lapse into law na. So August 14, ang sabi ni Ma'am Claire na deadline. So hintayin daw yung desisyon. Pero nakapagbigay na nga ng impormasyon na sa 12, so hindi na po iintayin yung deadline na August 14, pipirmahan na. At meron po yan na seremonya. No? Isa sa media po yan. Tuloy muna natin itong balita.
ang Palasyo ng Malacanang na i-veto ng ating Pangulo yung mismong panukalang batas. Siguro naman, kung talagang hindi matutuloy ang eleksyon o hindi matutuloy yung batas, siguro magpaparating na sa COMELEC na i-veto ng ating Pangulo yan. Ginagawa naman talaga din yon. Pero hanggang ngayon, wala po kaming natatanggap na any implied announcement mula sa palasyo na hindi matutuloy.
Okay. Saglit lang ah. So yun. Yun na po yung mga pahayag ni Comelec Chairman Garcia. Ito yung last tungkol naman sa pagbito. Wala daw po silang natatanggap na impormasyon mula sa palasyo na ibibito. Kasi kung ibibito daw po yan, sasabihin sa kanila. At ang kaliwanagan, no, ang mas malinaw ay pong sa pagpirma nito. Ginagawa naman daw talaga yung pagbito eh. Pero itong pagkakataon na ito, wala po silang natanggap na impormasyon sa palasyo na magbibito. <clears throat> Ayan po mga kababayan, mukhang tatama tayo po doon sa ating views or sa ating forecast na pipirmahan. Nabanggit po natin yan sa mga previous nating content at paulit-ulit po natin nabanggit yan. No? Meron po nag-comment, sabi sa akin, eh, ikaw, Bias ka, gustong-gusto mo talagang. Hindi po. Kung ako po ang inyong tatanungin, personal kong gusto. Ito ha, sasabihin ko po sa inyo, honest opinion ko po ito ha. Gusto ko pong matuloy sa December 1 para sa akin. Kasi meron po akong personal na dahilan. Ang aking asawa ay nagtrabaho po yan sa barangay. Umalis na siya doon. Kasi meron po siya, hindi siya nagustuhan. So alam nyo na kung bakit gusto kong matuloy. Oh. Eh ngayon, nagko-content po kasi ako. Pag ganito po kasi yung mga content, parang balita na rin to kasi, no? Vlog news ang tawag dito. Dapat dito ay neutral, nasa gitna. Iba po kasi yung prinsipyo, no? Iba po ang prinsipyo sa pagbibigay ng balita, no? Ito, tumatama lang kasi yung mga analyze ko kasi binabase ko sa sitwasyon at tinignan ko yung legislative process. Nagets po ninyo mga kababayan. Okay, ganito yan. Tuloy na natin. Bali, sabihin na natin na pinirmahan na sa August 12. No, siyempre, ganap na po yan. Batas. At kanselado na yung December 1. Sabi nga ni Chairman Garcia, hindi maiiwasan na meron magpetisyon. Sabihin natin si Atty. Macalintal na magpipetisyon dahil nagpetisyon na siya nung nakaraan na postponement yung 2022 dapat na ginawang 2023. Nagpetisyon siya doon at sinang-ayunan siya ng SC na ayun nga daw BSKE noong 2023 ay unconstitutional. Pero ganun pa man, natuloy. No? Kaya umiksi yung terms ng mga incumbent. Nahalal sila noong 2023 to 2025. Naging 2 years. Kaya pumasok itong batas na to kasi nga sinabi daw ni Remulla, sa nakaraan niyang interview ay para fair naman. No? Kasi pag natuloy ang napirma, naging batas, yung 2022 incumbent official, magiging 3 years. Ayun ang kanilang mga dahilan. At maaaring yun din at dahilan ng nagpasa ng mga batas na ito. Eh, marami pong nagbotohan yan, majority yan eh. Congress to Senate. Hanggang naipasa na nga po itong batas na ito, itong SB number 2816 na ito. Ngayon po, magbibigay ulit po tayo ng forecast. No? Hindi ko sinasabing yun talaga, no? Pero titignan natin. Okay, sige. Nagpetisyon halimbawa si Atty. Macalintal. Kasi pinirmahan na ni Presidente. Ayaw ni Atty. Macalintal ng ganun eh. Nagpetisyon siya sa SC. Ganito po yan. Ang forecast ko, halimbawa, kung talagang itutuloy niya yan, ano, siyempre, pupunta siya doon.
Na may bayad po yan pag nag-petisyon ka ng isang batas. Gagastusan yan, no? Hindi po libre yan sa akin po pagkakaalam. Ganun pa man, karapatan niya yan. Ngayon, this time, padadaliin ko lang yung aking forecast dito. Mukhang hindi po papanigan ng SC sa pagkakataong ito si Atty. Macalintal. Kung noon, oo, kasi postponement lang po yun. Pero itong ang batas na ito na ipinatupad ngayon ay fixed term na po. Ito na po yung pagtatakda, pagsasaayos. Hindi na po pwedeng iurong, hindi na po pwedeng bawasan. Sa susunod, palagi na pong ganun ang schedule. Diba? O pag inaral yan, simple lang naman eh. Babasahin lang naman yan ng mga abogado ron sa SC. Ah, okay. Fixed term na nga pala ito. So, pasado to. Hindi po ba ninyo naisip na ang lakas ng loob na i-announce ngayon ng palasyo na pipirmahan nila at isa sa media pa? Kumbaga, isa sa madla, isa sa publiko. So, siguro kasama doon yung pagpapaliwanag na kasi ito, kaya ko pipirmahan ito, maaaring mag-speech pa ba si Presidente dito? Eh, pwede. O kung hindi man, yung spokesperson mismo na kaya ito daw ay pinirmahan, sa halimbawa lang ha, kaya ito ay pinirmahan kasi ito na po ay pagsasaayos. Hindi po ito pagpospon lang. So, pag nakita yun ng SC na ganun nga, ang papanigan ay yung pagpirma. At magiging Republic Act na po yan. So, baliwala, mababaliwala na po yung pagpetisyon ni Atty. Macalintal dito. Huwag po kayong magagalit sa akin. Ito po ay forecast ko pa lamang. No? Lamang na madidisregard. Lamang po na talagang papanigan dito ang batas na ito. Titignan po natin yan. No? Kung ako'y magkakamali, tatanggapin ko. Pero kung ako'y tatama, sinare ko sa inyo kasi dumadaan po yan sa ano eh. Nagbabasa-basa ako ng yung sa legislative process sa paggawa ng batas eh. No? Kung titingnan nga natin yung pag-postpone, talaga naman kasi iba nakapako doon eh. Nakapako lang sila sa pag-postpone. Bawal nga i-postpone yan. Bawal naman talaga yun eh. Kaya nga naturing na unconstitution yung 2023. Eh dito, ngayon po, hindi po pag-postpone lang basta. No, hindi po pag-postpone lang basta. Meron na po itong fixing of term. Ayun, meron na pong binago. Nagis po ninyo. Binibigyan ko lang po ng diin yun. Para doon kasi sa mga ibang nalilito. No, baka kasi iba-ibang vlog yung napapanood nyo, iba-ibang forecast, kaya medyo nalilito yung iba. Pag nalito po kayo, balikan nyo lang po itong sinabi ko dito. At this time, mukhang hindi po papanigan si Atty. Macalintal. Simple lang po. Kasi yes or no lang magiging desisyon ng SC doon eh. Masusunod po talaga ang SC ruling. Meron pong ruling.
Diba? Yung ruling na yon, yung schedule ay sa December 1. Eh kung wala pong ginawa itong batas na ito, edi tuloy-tuloy naman po talaga yan. Eh kaya nga, yung mga gumagawa ng batas ay nagpasa na ng bagong batas. Karapatan po nila yan. Itong mga gumagawa ng batas na ito ay inihalal ng mga Pilipino. Nyo, inihalal, baka binoto nyo pa yan sa inyong mga lugar, mga congressman yan. Diba? At sila, yung mga congressman na yan, ang nagiging boses papunta sa Congress, sa legislative process, legislatura. At gagawa sila ng batas, magbobotohan yan. Kapag sa tingin nilang okay yan, pupunta yan sa Senado. Ito po ang nangyari sa SB number 2816. Kung nakagawa man sila ng batas noon na sumablay, kung pabalikan natin, sablay talaga yun kasi postpone, postpone eh. Yun na nga eh. Diba? Kaya nga unconstitutional yung mga nakaraan, ilang beses nangyari yun. Kaya na-extend na na-extend yung mga ilang incumbent noon. Diba? Kaya ngayon, ayan, nagbibigay na sila ng tama na siguro yan. Parang ganun. Eh, natapat ang presidente ay si PBBM. Diba? Nagkamali siya ng pagpirma doon sa una na ito ay na unconstitutional. This time, kaya na-delay yan, no, sa aking views, kaya na-delay yan, pinag-aralan. At siyempre, nakikinig din po yan sa kanyang mga advisors. Kita nyo, isa sa media pa. No? Formal signing. Tandaan nyo, formal signing sa August 12, alas 2 ng hapon. Pwede madali yan, siguro hanggang alas 3. Ayan, so abangan natin, ilang araw na lang po. Sinabi ko yung aking magiging forecast ulit, ha, kung halimbawa magpipetisyon po si Atty. Mac, ha. O baka nga hindi na magpetisyon. O kung magpetisyon, baka hindi na nga po siya asang-ayunan. Yun lamang po ay aking forecast dito. Binanggit ko rin kanina yung aking personal na kagustuhan, dapat sana. Diba, yung aking asawa, sabi niya sana ituloy na lang itong December 1. Eh. Sabi ko wala <laughs> tayong magagawa. Hanggang ano lang tayo. Kung ano yung mangyari sa batas, di, ano, total, isang taon lang din naman yan. Ganito yan, no? Ang advantage po niyan sa mga aspirante, meron pa kayo isang taon. Mas makakapaghanda kayo, mas makakapag-ipon kayo, at mas may time kayo para makapagpakilala, para patunayan ang inyong mga sarili na dapat ba kayong iboto sa 2026. Kung sa tingin nyo ay ang nakaupo ay medyo hindi naman po nilalahat yan. Meron po talagang gano'n. Merong okay na nakaupo, merong hindi. Kaya nga napapalitan yung iba. At yung iba nananatili kasi okay. O, ano bang problema po dun?
Di ba? So mas may time kayo. O, di samantalahin niyo yung isang taon na yun. Di ba mga aspirant? Oh. Okay, so hanggang dito lang, humahaba na tayo. Inano ko lang, nagbigay ako ng opinion ngayon ng hindi nagmamadali. Yung talagang relax lang para mas maiintindihan po ninyo. Ngayon, isipin po ninyo yung aking mga inanalyze. No? Hindi po tiyak yun, analyze pa lang yun. Okay, so maraming salamat. Hanggang dito na lang. I-share po ninyo yung video sa mga bago na padaan dito. Okay, subscribe. God bless.